Magandang araw, mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang
Made for Him. Ang pagiging martir ay parte ng pagmamahal kung saan ito ay hindi natin maiiwasang gawin. Minsan nga'y sa sobrang pagmamahal natin sa isang tao ay hindi na natin iniisip ang ating sariling kapakanan. Kahit pa nagmumukha na tayong kawawa sa mata ng iilan. Kilalanin si Jenica, ang dalagang pilit na sinisiksik ang kanyang sarili sa nobyang iba na ang trato sa kanya. Si Jenica ay isang babaeng lubos-lubos kung magmahal, kahit na sinasaktan at halos alipinin na lang ito ng kanyang nobyo. Hindi pa rin itong nagawang iwan ng binata sapagkat mahal na mahal niya ito. Martir nga. Ito rin kasi ang tumutulong sa kanya sa pag-aaral pagdating sa transportasyon sa lungsod ng bayan ng Bulacan. Bagamat hindi naririnig ni Jenica sa bibig mismo ng binata na may care ito sa kanya. At kita niya naman sa mga kinikilos at pagsundo nito ng salitang care. Kahit pa na madalas itong nagrereklamo ay nagagawa pa rin niyang sunduin ito, umulan man o bumagyo. Madalas man silang mag-away nito na nauuwi pa sa hiwalayan ay hindi pa rin natatapos ang relasyon ng dalawa. Sa paniniwalang hindi mawawala sa lalaki ang pagiging isang superior at mataas ang pride, ay kusa na mismong nagsusorry si Jenica sa tuwing mag-aaway sila kahit pa man hindi ang dalaga ang siyang totoong may kasalanan sa nangyari. Isang gabi, saktong alas 12, ay galing trabaho ang dalagang si Jenica nang dumating ang boyfriend nito upang bumisita. Hindi maipaliwanag na galak naman ang nararamdaman ng dalaga nang malamang kusa siyang pinuntahan ng nobyo nang hindi niya inuutusan ito. Madalas kasing pupunta lamang ito kung kanyang sinabi na animoy hindi nito namimiss ang yakap at pagmamahal ng kanyang nobya na si Jenica. "Ate, hanap ka ni Kuya Gab!" Tuwa ng kapatid ni Jenica sa kanya. Si Totoy ang kanyang nakababatang kapatid at ito ay kasalukuyang nasa elementarya at tuwa-tuwang tuwing nakikita ang kanyang Kuya Gab. Dali-dali itong tumakbo sa kwarto ng ate na si Jenica at niyugma ang kapatid. "Kuya Gab, pasok ka po!" Muling sigaw ni Totoy na animoy siya ang sinadya ng binata. Nakangiti namang sinalubong ni Jenica ang nobyo at nakipagbeso pa ito.
Gab, ba't naparito ka? Simpleng tanong ni Jenica na akala mo'y hindi alam ang sinadya ng binata. Kinilig man sa kanyang kaloob-looban na hindi pwede ipakita ni Jenica sapagkat bata ang kanyang kapatid na at si Tutoy. At siya ang ate na magsisilbing modelo sa mata ng kanyang nakababatang kapatid. Hindi matuloy na bigkas ni Gab at nagpakamot pa ng ulo habang hawak ang supot ng Jollibee at damit. Kinilig naman si Jenica sa itsura ng nobyo na animoy nahihiya pa sa gustong sabihin nito. Para kay Jenica ay binisita siya nito nang sinabihan niya ito ng I miss you na kadalasang nangyari sa kanyang mga nakikitang video sa Facebook. Hindi na hinintay pa ni Jenica si Gab magsalita at hinila na ito papunta sa kanyang silid. Si Totoy naman ay pumunta sa kwarto ng kanyang mga magulang. Bago pa man kasi dumating si Gab ay nanonood na ito ng Cars na paboritong palabas nito. Habang inaayos ni Jenica ang upuan ng kanyang nobyo na puno pa ng damit galing sa kanyang trabaho ay nagsimula itong muling magsalita. Busy ka ba? Tanong ni Gab kay Jenica. Napangiti naman si Jenica sa tinuran ng binata. Iba kasi ang dating sa kanya nito sa tuwing tunog nahihiya ang nobyo. Madalas kasi siyang mabwisit sa pang-aasar nito. Hindi naman. Medyo kakauwi ko lang. Hindi pa man tapos ang sasabihin ni Jenica nang biglang galak ang kanyang narinig sa boses ng binata. Yon! Pakilaba ko ng uniform ko bukas, alas 8 ng umaga pasok ko. Wika ni Gab na animoy boss kung makautos sa kanyang kasintahan. Nanlalaki ang mga matang napalingon si Jenica sa nobyo na ngayong nakangiti ng pagkatamis-tamis. Napabuntong hininga na lamang ang dalaga, sabay abot ng uniform na iniabot nito. Akmang kukunin na ni Jenica ang supot ng Jollibee nang biglang iniwas ito ni Gab. Ah, kila mama ko. Nadaan na kasi ako bandang palengke kaya pumasok na rin ako sa Jollibee para may pasalubong. Mahabang saad ni Gab na animoy dinidepensahan pa ang sarili. Ah, ganun ba? <laughs> Pasensya na, kala ko sa akin di mo naman sinabi. Hindi maipintang tawa ni Jenica na animoy nahihiya sa pinagsasabi. 5 taon nang magkasintahan ang dalawa, ngunit hindi pa rin nakakaramdam ng peace of mind si Jenica. Bago pa man kasi niya maging nobyo si Gab ay ilang beses na itong nagkanobya at nagkaroon ng mutual feelings sa iba't ibang babae. Ilang beses man sabihin ni Gab na hindi niya ipagpapalit ang dalaga, ay nangangamba pa rin ito sa tuwi kasing hindi siya susunduin at ang gustong utos ng nobyo ay nagagalit at nagdadabog ito na para kay Jenica ay pagiging isang matampuhin lamang na boyfriend niya. Ah, pagod kasi ako, baka hindi ko maasikaso at may pasok pa ako ng alas 7 ng umaga. Wika ni Jenica sa pag-asang baka maawa ang binata at kunin na lamang ang kanyang inutos na labahan.
Alam mo naman kakauwi ko lang. Kakauwi ko lang din galing work at gusto ko sana magpahinga. Dagdag pang sambit ng dalagang si Jenica at maya-maya pa hindi na nga mapigilan pang humikab. Ito naman, minsan lang naman makisweet, alam mo naman galing din akong trabaho. Ikaw kaya sa posisyon ko. Sa umaga hahatid kita sa school tas susunduin sa gabi. Kahit pa may pasok at trabaho ako, mas pagod ako, Jen. Reklamo ni Gab sa nobya. Gustuhin mang sumagot ni Jenica sa sinambit ng binata ay hindi niya magawa. Alam kasi nitong magtatampo ang nobyo kapag sinimulan niyang mangatwiran. Ay, oo nga pala no. Kinuha na lamang ni Jenica ang uniform nobyo na ikinangiti nito. Yumakap ang nobyo at nagpaalam upang umuwi. Buntong hininga na lamang ang nagawa ni Jenica. Namumula man ang mata dahil sa dala ng antok ay wala siyang nagawa kundi magsimula munang labhan ng tatlong pares ng uniform ng nobyo. Araw ng linggo nang ayain ni Gab si Jenica upang sumama sa kanilang tahanan. Muling galak ang naramdaman ng dalaga ni Jenica. Pagpasok sa bahay ng pamilya ng kanyang nobyo ay tumambad sa kanya ang kalat sa paligid nito. Saglit na isinawalang bahala ng dalaga ang nagkalat na meron sa sala. Araw ng linggo ang natatanging pahinga ni Jenica, ngunit dahil nga inaya siya ng nobyo na pumunta ay pumayag na siya. Minsan lamang kasi ito mang-alok at malaking bagay sa kanya ang maaya nito. Madalas man siyang makapunta sa bahay nito ay kusang loob iyon at hindi aya ni Gab. Tuwing kasing may oras si Jenica sa weekdays, sa paglilinis sa bahay nila ay talagang pumupunta ito. Ito na lang kasi ang tanging magagawa niya para makatulong kahit papaano sa gawaing bahay sa bahay ng nobyo. Ngunit kapag nga araw ng linggo ay talagang inilalaan niya ang kanyang pagpapahinga. Pagkaakyat ni Jenica sa higaan ng nobyo ay agad binuksan ng dalaga ang dalang laptop at nanood ng King the Land na k-drama series. Ito kasi ang isa sa mga palabas na kanyang sinave sa kanyang Facebook account na kanyang inilaan sa pagpapahinga pagkatapos ng mahabang trabaho at pag-aaral. Si Jenica ay isang working student at hindi ito lingid sa kaalaman ng kanyang nobyo na si Gab. Kilig na kilig at paminsan-minsan pa'y tumatawa si Jenica habang pinapanood nang bigla ang sabihin ni Gab na, "Linis tayo?" Napatingin naman si Jenica na hindi pa nawawala ang kiti sa mga mata. "Sige mamaya." Ang tangi na lamang nasambit ni Jenica at bumalik na sa panonood. Sa tuwa sa panonood ay hindi na namalayan ni Jenica ang oras at haba ng kanyang panonood. Nag-alarm na ang kanyang cellphone, hudyat na oras na ng kanyang pag-uwi. Sinara na ni Jenica ang laptop at nagsimula ng magligpit ng gamit. Binigyan kasi ng curfew kung hanggang anong oras lamang si Jenica sa bahay ng nobyo at ito'y alam ni Gab. Si Gab kasi ang kinakausap ng magulang ni Jenica upang mas malinaw at maintindihan ng binata. Mabait ang magulang ni Jenica kay Gab. Ibang respeto kasi ang pinapakita nito sa kanyang mga magulang.
Pagkatapos mailagay sa laptop bag ang dalang laptop ng dalaga ay nilingon nito si Gab kung saan ang binata ay hindi umiimik at patuloy na naglalaro sa kanyang cellphone. Busy man si Jenica sa panonood, ngunit pansin nito ang binatang ni isang beses ay hindi dumikit sa kanya. 4:00 na pala, uuwi na ako. Kunwaring nagulat ng dalaga upang makuha ang atensyon ng binatang si Gab. Hindi na tayo nakapaglinis. Tanging wika ni Gab sa inis na tono. Pasensya na, hindi ko kasi namalayan yung oras. Inabot na pala ako ng mahabang oras sa kapapanood. Wika ni Jenica sa mababang boses. Kaya nga kita sinama dito para maglinis. Hindi na napigil ang sambit ni Gab at pinatay ang cellphone para harapin si Jenica. Ano? Bakit? Ano mo ako? Katulong mo ba ako? Hindi makapaniwala at nanlalaki ang mga matang sambit ni Jenica. Iba kasi ang tono ng kanyang nobyo. Akala mo'y isa itong boss kung makautos at ang higit sa lahat kung makitungo ito'y parang hindi siya nito nobya. Alam mo namang hindi ko kaya maglinis dyan, di ba? Kaya nga ikaw sinama ko para may tutulong sa akin. Inis na wika ni Gab sa nobyang si Jen. May punto man ng binata, ngunit para kay Jen ay hindi nito maintindihan na yun lamang ang tanging pahinga ng dalaga. Mula noon ay madalas nang mag-away ang dalawa na mas madalas ay nauuwi sa hiwalayan at kalaunan ay patawaran sa panig ng nobya. Ngunit kay Gab, ni minsan ay hindi ito umamin sa kamalian. Madalas na rin na isinumbat ni Gab ang hatid sundo nitong ginagawa noon para sa nobya na ultimo mga teddy bear sa chocolate na kanyang ibinibigay ay binabawi niya na. Lugmok na lugmok ang dalaga sa lahat ng pinagsasabi ni Gab. Tama kasi ito na talagang malaki ang utang na loob ni Jen sa kanya. Ngunit hindi naman din alam ng dalaga una pa lang na darating sa puntong isusumbat nito ang mga bagay na sabi ng nobyo dati na tulong. Mula nang maghiwalay ay isang linggong tulala si Jenica. Matagal na panahon kasi silang nagkasama ng nobyo kaya naman ay naging dependent na siya dito, na sa lahat ng desisyon at lahat ng gagawin sa bahay ay kasama ang binata. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na. Na lalong nagpaiyak sa dalaga. Mahal na mahal kasi nito si Gab na kahit na alipinin siya at minsan ay hindi tulungan kahit na hirap-hirap sa paglilinis ng kanilang kusina, banyo, sala at kwarto na magkakapatid ay laro lamang ang inatupag nito at isang kiss para mabuhay ang dugo niya sa paglilinis. Buwan bago sinubukan ni Jen na tanggapin ang katotohanan, in-unblock niya ang dating nobyo at muli ay handa na magpatawad at humingi ng tawad. Ngunit sa kanyang pagbalik ay gulat ang bumalot sa dalaga. Sa tagal nilang magkasama at sa ikli ng panahon na sila ay naghiwalay, madali itong nakahanap ng papalit sa kanya. Kitang-kita sa mga post ng binata ang saya at kaswitan na ginagawa nito sa girlfriend. Pansin din ni Jenica na malaprinsesa ang turing nito base sa Facebook post ng dalaga. Muling umiyak ang dalaga at nagmukmok.
Ito na ang huling naiiyak ako para sa iyo. Tanging nasambit na lamang ni Jenica at nagpunas ng luha. Makaraan ng ilang taon ay nakagraduate na sa masteral ang dalagang si Jenica at pagkalipas pa ng mahabang taon ay nakagraduate na rin siya bilang isang doktor, psychology o PhD. Minsan kailangan nating iwanan ang akala nating best para mas makagawa pa tayo ng the best. Sapagkat kung hindi natin ito gagawin, maaaring maiwan tayo sa ating nakaraan. At kailangan rin nating matutong tumayo sa ating sariling mga paa para malaman ang mga talento at kakayanan na ating magagawa. Tandaan, huwag tayong dedepende sa sasabihin ng iba. Lalong huwag nating hayaan na ang iba ang magdesisyon para sa atin at alipinin tayo na lagpas sa ating gusto.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.